Ko, mahalaga po yung almusal, lalong-lalo na sa mga bata na nag-aaral para pag may laman ng tiyan, eh madali ho maka-absorb ang kokote ng bata. Buti sana kung uh, Mandaluyong City tayo. Nagkaroon ho sila ng matagumpay na nutrition at education program sa Mandaluyong na yung mga estudyante ho sa pampublikong paaralan na binibigyan ho nila ng mga makakain, masustansyang pagkain. Kaya isinusulong ito ni dating kalihim, Attorney Benhur Abalos, ang uh, wastong nutrisyon bilang susi sa maayos na pagkakatuto ng mga kabataan mag-aaral na kanyang napatunayan bilang dating alkalde ng lungsod ng Mandaluyong. Sa interview po dito sa D W W seven seven four kamakailan, binigyang halimbawa ni Abalos ang nakamit na lungsod ng Mandaluyong noong siya ay nanunungkulan pa bilang alkalde. Anya, nakamit ng Mandaluyong ang isa sa pinakamataas na karangalan sa larangan ng nutrisyon sa pamamagitan ng mahusay na pagpapatupad ng mga programa at proyektong pangkalusugan. Patuloy na kinikilala ang Mandaluyong City hanggang sa kasalukuyan. Ginawaran ng lungsod kamakailan ng Certificate of Quality Nutrition Program, kabilang ang tatlo pang espesyal na pagkilala, Best L G U in Nutrition Investment, na nagsisiguro na ang kanilang Local Nutrition Action Plan ay kabilang sa naaprobahang budget ng L G U, Most Improved L G U in the Implementation of Nutrition in Emergencies Program at Most Improved L G U in the Implementation of Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition Program. Kabilang dito ang mas pinabuting serbisyo para sa mga batang may malnutrition, severe acute malnutrition, and moderate acute malnutrition at pagpapalakas sa kapasidad ng mga nagpapatupad ng programa. Dahil sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga mamamayan, lalo na sa mga mag-aaral, kinilala ang School Division Office of Mandaluyong City bilang top-performing school division uh, sa katatapos na National Achievement Test o N A T. Hinirang naman na top-performing school sa buong bansa ang City of Mandaluyong Science High School sa parehong taon twenty twenty-two at twenty twenty-three, mga kababayan. So mahalaga na meron hong laman ang ating sikmura, lalong-lalo na mga estudyante, para marami ho tayong ma-absorb na mga aralin.